Hi! Andito na naman kami for today's video at napakaraming nangyari. So dahil napakahangin nga dito sa amin ngayon, naisipan na namin na... So yun na nga, dahil mahangin dito sa amin ngayon, gumawa kami ng saranggola. Okay? Oh, okay, bye na. Charis. So dahil napakahangin nga dito sa amin ngayon, naisipan namin gumawa ng saranggola at maging bata muli. Charis. So bilang si Boss Minat naman ay talented sa mga ganito, ay di sinong uutusan gumawa? <laughs> So easy peasy lang yan sa kanya dahil laking kalsada naman to, halata naman sa kulay. So iksian ko na nga lang itong panggawa niya ng saranggola, maliit lang naman tong ginawa niya. Pero kung gusto niya ng mas detailed na tutorial, yung may sukat-sukat, materials na ginamit, materials, <laughs> materials na ginamit, and everything, edi i-comment nyo nang magawa natin ng separate video, okay? Separate. Again, bago ko nga pala malimutan, this page ay sa amin na aking partner na si Boss Minat. So we're doing different content. Siya ay more sa mga hobbies and talents niya, like about sa tricycle sounds, mini bangka, kite and more.
Nice.
At ako, mukha lang akong pera pero wala akong talent. <laughs> So, eme. So more on province life, bukid life, bundok life, kahit anong life na maisip nyo. So seryoso. So kami po yung magpartner na may tamang diskarte, basta mabuti, may pangarap pero hindi nananapag. Ganon. So kung gusto nyo kaming samahan sa pangarap namin, baka naman palambing ng follow dyan mga bossy. Thank you agad! So dito sa part na to, nag-start na siyang magyas-yas ng kawayan. Then itong paggupit-gupit ng mga plastic. By the way, yan pala yung plastic na ginagamit tuwing may piyesta, yung banderitas na tinatawag. Pero pwede rin yun rin, ano ba yan? Ang ingay naman ng mga dog at saka itik. So again, yung plastic na ginagamit dyan ay yung banderitas. Pero pwede nyo rin gamitin yung kaibigan nyo, plastic din yan. Eme. Sa kanya ikakabit gamit ang maliliit na tamsi. Sa part na to ay binubutasan niya na yung gitna para lagyan ng tali. Next na bubutasan niya ay yung liig ng kuting dyan dahil sobrang kulit. Eme. Titingin pa yan. Natin. So, sunod na ginawa niya dyan ay ginamit or kinuha niya naman tong manipis na kawayan na binebentas, tatalian din ng tamsi. So, alangan naman. Then, bubutasan din ng liig itong next pusang umekstra dyan. So, nagpapahiga-higa, pil na pil ang lupa. So, for the tahi lang siya dyan at lalagyan naman ng palikpik. Ginawang isda. Yun nga daw talaga ang tawag doon, marunong pa kayo. Eme. <laughs> Nagalit. So, tikabilang side yan, nalalagyan. At alam nyo ba na nagkakatulang partner ko? Este, ang ibig sabihin ko ay katol yung ginagamit niya dyan para magdikit yung mga plastic. So, not but not the least, ay ito namang palawit na mahaba. Palawit na mahaba pa. Ano ba pinagsasabi ko dito? So, matatapos na't lahat ay may isa pang umekstrang pusa ay lahat na kayo. Si Chicken, na-vlog na nung minsan. Gusto sasama na naman sa video ay talaga naman.
Chicken.
Finally, ito na. Chararara. Baliw. So, yan. Finally, ito na. Dito ulit kami sa palayan. Kahit kainitan, ay talaga naman may mai-content lang. Eme.
Sa first attempt, umiwas ang hangin. Ang ganda pa man din ng tawa ko dyan. Eh, sumirok lang.
<laughs> Lipad agad.
Second attempt, sumirok ulit ang arte ng hangin B. So, di ko namalayan nagkaroon na pala kami ng audience impact dyan. Sa third attempt, si Butchoy na lang pinaghagis ko at ayaw talaga pag ako. And ayan, sa kanya lang pala magiging six, ah, successful.
Tumingin.
<laughs> Oh, isip.
Walang Yeah. <laughs> J B, go J B. Ay, sige. Si Butchoy na lang. Ayaw niya, si Butchoy na lang. Sana si Butchoy lumipad na. Oh, huli. <laughs> Good. Si Butchoy. Ano ba yung hangin? Pawala-wala. Wala, pawala-wala naman yung hangin.
So, nagjo-joke lang kami dyan na baka mapatid na sa sobrang taas ay tingnan nyo naman ang nangyari. Napatid niya.
Wala, nalakas na hangin.
Kabila pa, mapapatid yan. Layo ng patid niyan.
<laughs> Paunahan kayo. Goodbye.
Ganda ng lipad oh. Tangina. <laughs>
Ala, napatid.
Tangina, habla-hablo. Tanggala yan, layo niyan. Andun yun, hanggang doon yan sa Kapyaganak Falls.
Yutan. Layo naman na dyan.
Diyan lang ang kandaman Ramon. Oy, andun lang sa tubigan!
So, for the hanap kami dyan, nakarating na kami kung saan saan. From Quezon Province, andito na yata kami sa Tawi-Tawi. Eme. So, we need backup. So, nagbike kami at mukhang malayo-layo kasi ang binagsakan ng bike. Pero sa bigat ko, hindi nakahaw ng bike. Sad. So, dito nga kami naghanap sa mas malawak na palayan. Ang ganda, promise. Wala lang. Wala lang. Feel nyo lang. So, dahil veterans nga itong si Bossminat nakita niya pa yung tamsi sa gitna. Yeah, kakaiba ang mata.
Nasaan?
Nakiuuna nga lang ako pero hindi ko talaga nakita. Kita nyo ba? Ha?
Ayan, tali oh.
Nasaan pa? Nakita yung tamsi.
Ayan oh, ayan naman sa wire. Ayan ang yung tabo, ayun oh.
Ay, oo nga, no.
No, hilahin ko. <laughs>
Ge.
<laughs> Ah, saya. Nakita pa namin. Pag para sa'yo, para sa'yo talaga. Di ba? Ha? Anong connectivity?
Kaya nga, ang layo.
Ang layo ay. Layo na narating. Gagamitin daw nila yung tamsi pamiwas. <laughs> Pag nakuha daw nila yung tamsi daw. Ang pamiwas nila. Diyos ko, layo-layo na narating. Buhay pa. Tara na.
<laughs> Na-recover mo. <laughs> Ay, mga bata, hindi maalam magganap. <laughs>
Hindi ko naghanap sa kalayaan. Kalayaan.
So, balik na nga ulit kami dyan sa bahay at ngiti-ngiti ako dahil tuloy ang content. Charis. So, pagbalik, eh, andito na nga ang mga asungot. Asungot? Aso. So, pagbalik namin, nandito na nga ulit yung mga aso at natakot pa. So, ewan ko ba, pagbalik ko dito sa probinsya, gusto ko na ulit mag-explore ng kung ano-ano, kahit pangbata pa yan. So, ano ka ba, patanda na kasi tayo. So, pagbigyan nyo na. <gasps> Ito na naman tayo eh. Ito lang tayo. Pagbigyan nyo na. Nagdrama.
Steady na lang siya, oh.
Yo, tangina mukha.
At nakidlatan, ano. Tama, may ulanin mo.
So, inabot na nga kami ng ulan dyan at talaga namang antibay ng saranggola namin, di kahit na ulan. Walang patinag. Pero mas matibay itong mga batang to. Talaga namang binantayan nila. Sumabit pa nga yan sa puno ng nyug eh, pero nakuha pa rin nila.
May saranggola nagpapaulan.
And binigay na rin namin, syempre.
Bigay ng mga nanay niyo.
Syempre, tapos na yung content. Oh, ito na nga, mag-goodbye na nga. Outro na. Charis. So, thank you again sa panonood. Kung umabot kayo dito, comment naman kayo dyan kung taga saan kayo. Para alam namin kung wala lang, kung taga saan kayo. <laughs> So, yan lang. Bye na!
Kung ano-anong ginagawa natin sa buhay natin. Kung tayo nag-asawa na, charis.